Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang action comedy film na The Family Plan. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa Buffalo, New York kung saan ay madaling nakumbinsi ng salesman na si Dan ang isang customer na bumili ng magarang kotse. Kontento siya sa kanyang simpleng buhay kasama ang asawa at mga anak. Sabik siyang umuwi dahil anniversary nila ng kanyang asawang si Jessica. Nag-aalala si Dan sa babaeng anak na si Nina dahil gusto nitong mag-shift ng kurso at mag-aral sa Iowa upang makasama ang boyfriend niya. Ang panganay na si Kyle ay streamer at addict sa Valorant na hinahayaan na lang ng ama upang mabawasan ang pasaway sa bahay nila. Samantalang si Max naman ay ang cool toddler na laging nakatawa. Di nagsasawa si Dan sa pagpapayo sa mga anak kahit pa di sila sumusunod. Lumipat ang eksena kay Kyle na lihim na binabayaran ng kapitbahay upang makapaglaro ng Valorant sa garahe. Ipinagdiwang ni Dan at Jessica ang anniversary sa isang karnabal na lagi nilang ginagawa kada taon. Ngunit nagsasawa na si Jessica sa ganoong setup at mas gusto niyang mag-explore naman sa ibang lugar na hindi pa nila napupuntahan simula nang ikasal sila. Matapos ng masayang roller coaster ride, nangako si Dan na minsan ay mamamasyal sila sa malayong lugar. Sa isang tagpo ng kanilang paglalambingan, isang lalaki ang kinuhanan sila ng picture ng walang pahintulot. Pinakiusapan ni Dan ang lalaki na burahin ang larawan nila ngunit nang-asar pa ito at naghahamon ng away. Umiral ang pasensya ni Dan hanggang sa ibuhos ng bully ang iniinom niya sa ulo ni Dan. Di pa ito nakontento at ininsulto siya sa harap ng asawa niya. Sa kabila ng paghahamon at kawalang respeto, nagawa pa rin ni Dan na pigilan ang sarili at lumayo sa grupo ng kalalakihan dahil ayaw niya ng karahasan. Sinabi ni Jessica sa asawa na tama lang ang ginawa niyang pag-iwas ngunit sa loob-loob niya ay may kaduwagan ang asawa niya. Sa bahay ay di niya makalimutan ang ginawa ng mga lalaki. Gusto niya mang lumaban ay hindi niya magawa dahil pinoproteksyonan niya ang pamilya. Binuhos ni Jessica ang galit sa pag-e-ensayo ng boxing sa gym kung saan ay aksidente niyang nasuntok sa mukha ang kapartner sa practice. Dahil doon ay nagkaroon siya ng bagong kaibigan sa katauhan ni Gwen na isang travel agent. Ibinahagi ni Jessica ang kanyang saloobin na hindi sila nakakagala sa malayong lugar bilang pamilya. Hindi niya gusto ang ginagawa ng asawa na kontento na sa buhay nila sa Buffalo. Sumunod na eksena ay makikitang namimili si Dan karga si Max. Napansin niya ang kaina-hinalang galaw ng isang lalaki. Naging maingat siya sa pagkilos. Ilang saglit pa ay inatake siya ng lalaki. Mabuti na lang ay nadepensahan niya ito kahit pakarga-karga niya si Max na tuwang-tuwa pa sa nangyayari. Mahusay na nasalag at naiwasan ni Dan ang bawat pag-atake ng lalaki. Di nagtagal ay nagawa niyang mabugbog at mapatahimik ang bandido na ikinagulat ng mga taong nakakakilala sa kanya. Nagmadali siyang umuwi ng bahay upang kuhanin ang nakatagong baril, gamit, at maraming pera.
Agad niyang tinawagan ang dating kasamahan na si Augie upang gawan siya at pamilya niya ng bagong pagkakakilanlan na nagpapahiwatig na nasa panganib sila. Hinala ni Augie na ang banta ay galing sa dating amo ni Dan na si McCaffrey. Pinayuhan niya si Dan na lisanin niya ang tirahan sa lalong madaling panahon. Si Dan pala ay isang dating assassin at inilihim niya ito sa kanyang pamilya. Malamang ay natuklasan siya ni McCaffrey dahil sa picture nilang mag-asawa sa karnabal. Unang sinundo ni Dan si Nina sa meeting ng mga editor. Doon niya natuklasan na 3 months nang tinigil ng anak ang pagiging editor. Nang suhulan ni Dan ang dating ka-orgmate ng anak ay binisto nito ang kinaroroonan ni Nina. Natagpuan niya ang anak sa ilalim ng bleachers. Nagalit si Dan na tinalikuran ni Nina ang career niya sa journalism ngunit wala na silang oras upang pagtalunan ito dahil kailangan nilang sunduin si Kyle sa chess club. Gayunpaman, muling nadismaya si Dan nang matuklasan na naglalaro lang pala ng Valorant si Kyle sa bahay ng kapitbahay nila. Maingat na sinabi ni Dan sa kanyang mga anak na pupunta sila sa Las Vegas. Habang nagtatrabaho si Jessica ay sinabi ni Dan na may biglaang lakad sila patungong Las Vegas. Nabigla man si Jessica ay pumayag na rin siya dahil matagal na niyang gustong makapagbakasyon sa malayong lugar. Papalabas sila sa parking lot ay may mga tauhan si McCaffrey na nag-aabang na sa kanila. Mabuti na lang ay may dumaan na bus kaya nakapagtago sila at nagawang makalabas ng gusali. Di nagtagal ay nasundan sila ng mga tulisan. Nagawa niyang malusutan ang sumusunod na sasakyan nang hindi namamalayan ng pamilya niya ang totoong nangyayari. Makalipas ang ilang sandali ay napagtanto niyang nasusubaybayan siya ng mga humahabol gamit ang GPS satellite. Naisipan niyang dumaan sa pinagtatrabahuan at isara ang gate sa mga humahabol. Sinabi niya sa pamilya na kailangan niyang iangat ang sasakyan upang ma-check ito bago sila sumabak sa mahabang biyahe. Agad na kinuha ni Dan ang tracker na nakita sa ilalim ng kotse bago makapagtago sa mga bandido. Hanggang sa mga oras na iyon ay wala pa ring ideya ang pamilya niya sa mga nangyayari. Palihim na dinikit ni Dan ang GPS tracker sa kotse ng isang kasamahan at sinabihan itong patakbuhin ng mabilis ang sports car sa highway para dumami ang chicks niya. Kumagat sa pain ni Dan ang mga humahabol sa kanila kaya patuloy nilang binagtas ang mahabang kalsada patungong Las Vegas. Mayroon silang 33 oras sa biyahe kaya walang ginawa ang mga kasama niya kundi ang mag-browse at mag-post sa social media. Upang di sila matunton ng mga galamay ni McCaffrey, kinuha ni Dan ang cellphone ng lahat at tinapon ito sa ilog. Halos mabaliw ang lahat ng kasama niya sa ginawa niya maliban kay Max na cool na cool sa backseat. Ang tanging problema na lang ay kung paano sila makakapunta sa Las Vegas nang walang guide. Dumaan sila sa isang travel agency upang bumili ng mapa. Di makapaniwala ang staff ng agency na kailangan talaga nila ng mapa ngunit sa huli ay binentahan din sila nito. Sa matagal na panahon ay nagkaroon ng pagkakataon na magkaroon ng oras ang bawat isa sa pamilya na ikinasiya nilang lahat.
Samantala, personal na nakita ni McCaffrey ang bahay ni Dan at sigurado siyang naglalakbay pa rin sila palayo. Dinagdagan niya ang mga taong maghahanap sa kanila sa posibleng dadaanan nila. Habang nag-uusap ang magkapatid ay may nakakilala kay Kyle na tinawag siyang Killboy, ang sikat na gamer streamer ng Valorant. Nang makita ni Dan na nagpa-picture ang isang fan kasama si Kyle ay hindi na sila tumuloy sa hotel at ipinagpatuloy ang paglalakbay nila upang di sila matunton ng kalaban. Sa kalsada ay napansin ni Dan ang tatlong lalaki sa flyover. Habang mahimbing na natutulog ang pamilya niya ay kinonekta niya ang radyo sa mga headphones nila at hinanda niya ang gagamiting sandata. Nagkaroon ng matinding habulan sa kalsada. Tinamaan ng bala ang side mirror ngunit nagawa niya ring tamaan ang lalaki. Isa pang lalaki ang sumabit sa kotse niya na na-eliminate niya nang hindi nagigising ang mga kasama. Ang pangatlong lalaki naman ay pinitik niya, dahilan upang lumipad ito sa billboard. Pagdating sa Iowa City ay naipikit din ni Dan ang kanyang mga mata matapos magmaneho ng magdamag ngunit nagising naman ang mga kasama niya. Sinabi ni Nina na malapit na doon ang SIU at gusto niyang makita ang campus at boyfriend niya. Ayaw man ng ina niya na dumaan sila doon, sa huli ay pinagbigyan rin nila si Nina. Kasalukuyang ginaganap ang intrams sa SIU. Ipinakita ni Jessica ang kanyang kakayahan na hinangaan ng asawa at mga anak niya. Habang naglilibot sila sa campus ay napansin ni Dan ang isang German na may kausap sa cellphone na sa tingin niya ay tauhan ni McCaffrey. Hinarap ito ni Dan at napagtanto niya na nagkamali siya ng hinala nang atakihin siya ng isang lalaki. Nagpambuno sila sa loob ng chemistry lab. Matapos ng matinding labanan at mabasag ang mga aparato sa laboratorio ay nagawa niyang makulata ang salarin. Tapos ay binalikan niya ang pamilya upang ituloy nila ang biyahe. Naantala sila dahil pinuntahan ni Nina ang BF na nahuli niyang may kasamang babae. Bumalik si Nina sa sasakyan na umiiyak kaya tinuruan siya ng ama ng isang martial arts move. Kahit papaano ay nakaganti siya sa boyfriend na matagal na pala siyang niloloko. Pagbalik sa highway ay lalo pang tumibay ang samahan ng pamilya. Si Nina na nasa manibela ay nagpasalamat sa kanyang ama na laging nandoon para sa kanya. Ipinaalam niya rin na babalikan niya ang gusto niyang course na journalism na ikinasiya ng kanyang ama. Pagdating sa dinaanan nilang motel, sa wakas ay nagkaroon na ng oras ang mag-asawa sa isa't isa. Kinaumagahan ay tinawagan ni Dan si Ogie na nasa biyahe na upang i-deliver ang bagong ID ng buong pamilya. Ang problema na lang ay hindi pa alam ng pamilya niya ang totoong nangyayari. Palihim niyang binalik ang ninakaw na cellphone at hinanda ang sasabihin sa pamilya. Maya-maya pa ay dumating si Kyle at sa wakas ay nag-usap sila tungkol sa hilig ng anak. Sinabi ni Kyle na magaling siya sa ginagawa niya na nasa level na ng mga professional gamer. Upang patunayan ang husay sa ama, hinamon niya ang ama sa laser tag.
Kapag nanalo siya ay itutuloy niya ang hilig at kung hindi naman ay titigilan niya na ito. Unang 2 puntos ay nakuha ni Dan, sumunod na 2 puntos ay nakuha ni Kyle. Sa huli ay natalo ni Dan ang anak na nagsabing dinaya siya ng ama. Di niya alam na dating assassin ang kanyang ama. Dismayado man si Kyle, naging daan ang larong iyon upang magkalapit at magkasundo silang mag-ama. Pagkatapos ng milya-milyang interstate na biyahe, sa wakas ay narating nila ang Las Vegas. Tumuloy sila sa isa sa pinakamagandang hotel sa lungsod. Nagpunta muna si Dan sa restaurant sa ibaba upang kuhanin kay Ogie ang pinagawa niyang bagong ID at passport ng pamilya. Sinabi ni Ogie na inayos niya na rin ang flight nila papuntang Vancouver. Sa taas ay hinanda ni Dan ang sarili at sasabihin na niya sa asawa ang totoong nangyayari sa dinner date nilang mag-asawa. Bago umalis ay nagbilin siya sa mga anak niya na wag na wag lalabas ng silid nila kahit na anong mangyari. Pag-alis ng mag-asawa ay natuwa ang magkapatid dahil wala nang makakapigil sa kanila na i-explore ang labas ng hotel. Walang kamalay-malay si Dan na nakabantay na sa kanila ang mga tauhan ni McCaffrey. Sinamantala ni Kyle ang pagkakataon na makapasok sa HyperX Gaming Arena. Doon ay nakilala niya si Ren na kilala din siya bilang Killboy. Ipinakilala ni Ren si Kyle sa team niya at hinayaan ito na maglaro para sa kanya sa finals. Nandoon na rin ang isang tauhan ni McCaffrey na nakabantay sa mga anak ni Dan. Sa restaurant ay sinubukan ni Dan na sabihin kay Jessica ang katotohanan ngunit nagkakataong nagagambala ito. Nagpasya siyang sandaling ipagpaliban muna ang sasabihin at naglaro muna sila sa kasino. Makalipas ang ilang sandali ay nagpasya si Dan na tawagan ang mga anak ngunit walang sumasagot sa tawag niya kaya bumalik muna sila sa hotel. Pagdating sa hotel ay inakala ni Jessica na natutulog na ang mga anak nila. Upang mapanatag ang loob ni Dan, nilinis muna ni Jessica ang sarili. Tapos ay sinet ang mood at musika ng silid nila para sa kanilang bakbakan. Sa labas ng silid ay ibang bakbakan ang naganap dahil inatake si Dan ng mga tauhan ni McCaffrey. Hinagis ni Dan ang vodka bago ito binaril dahilan upang kumalat ang apoy at matalo niya ang mga kalaban. Gayunpaman, isa sa mga bandido ay nabihag si Jessica. Ibinaba ni Dan ang baril at palihim na kinuha ang punyal. Nang banggitin ng bandido ang dati niyang pangalan na Sean ay nagimbal si Jessica. Habang nagsasalita ang kalaban ay mabilis na naitarak ni Dan ang punyal sa mukha nito. Nalaman ni Jessica na naisahan sila ng mga anak nila kaya agad silang dumiretso sa HyperX Arena upang sunduin ang anak nila. Balik sa HyperX Arena, sa larong Valorant ay isa-isang nalagas ang mga kakampi ni Kyle.
Gayunpaman, nang mag-isa na lang siya ay isa-isa niyang napatay ang mga miyembro ng kalabang team kaya sila ang nanalo sa finals. Kakatapos lang ng finals ay dumating ang mag-asawa upang sunduin sila. Sa wakas ay umamin si Dan na dati siyang assassin at nandoon ang mga dati niyang kasamahan upang patayin sila, ngunit hindi ito bumenta sa mga anak niya. Napagtanto nila na totoo ang sinasabi ng ama nang may bumaril mula sa likuran nila. Ginamit ni Dan ang nakadisplay na kotse upang patahimikin ang babaeng assassin. Gayunpaman, naka-bulletproof vest ang salarin kaya patuloy siyang tinugis nito. Mabuti na lang at naunahan niyang muli ito. May isa pang kalaban pero di na sila inabutan nito. Sa tagong motel, patuloy na nagpaliwanag si Dan sa pamilya tungkol sa kanyang nakaraan. Ang totoong pangalan niya ay Sean at dati siyang sundalo. Nirecruit at sinanay siya ng dating SAS na si McCaffrey upang maging mersenaryo. Nakapatay na siya ng 43 na masasamang tao. Inisip ni Kyle na ipokrito ang ama niya. Ngayon ay naiintindihan na nila kung bakit gustong manatili ni Dan sa Buffalo at bakit umiiwas ito sa social media. Inabot niya sa kanila ang bago nilang passport. Molly ang bagong pangalan ni Nina at si Kyle naman ay Van. Matapos ng 18 taon na kasinungalingan ay tinanggihan na si Dan ng kanyang pamilya at inako ni Jessica ang responsibilidad sa mga bata. Tinawagan niya si Gwen upang humingi ng tulong. Habang si Dan naman ay nagbabantay sa labas na inabot na ng pagsikat ng araw. Sa kabila ng pagsisikap ni Dan na ipaliwanag na hindi ligtas ang pag-alis nila, patuloy na nilayuan siya ng pamilya niya. Nagsabi si Jessica na mas ligtas sila kung malayo sila sa kanya. Nagkita sina Jessica at Gwen sa garahe ng eroplano at malugod silang pinasakay sa isang private plane. Sa loob ng eroplano ay ikinwento ni Gwen ang tungkol sa dati niyang BF na nag-asawa ng babaeng kinaiinisan niya. Nakipagkaibigan siya sa babae at kinuha niya ang loob nito hanggang sa mahulog ito sa kanyang bitag. Napagtanto ni Jessica na nalinlang siya ni Gwen. Nang subukan nilang bumaba ng eroplano ay sinalubong sila ni McCaffrey. Agad na tinawagan ni McCaffrey si Dan upang ipakita sa kanya ang pamilya niyang bihag nila. Inayos niya ang pagkikita nila sa isang abandonadong hotel. Sa lugar na iyon ay nakahanda na ang lahat ng tauhan ni McCaffrey. Sinamahan ng isang lalaki na nagngangalang Spiros si Dan patungo sa kinaroroonan ni McCaffrey at ng pamilya niya. Doon ay nalaman ng pamilya niya na si McCaffrey ay ama ni Dan. Gusto ni McCaffrey na mamatay si Dan dahil tinalikuran niya siya. Galit ang ama dahil pinatay niya ang mga tauhan nito. Gayunpaman, kumambyo ang ama niya sa pagsasabing proud siya sa kakayahan ng anak. Naguguluhan si Dan sa gustong mangyari ng ama. Sa huli ay sinabi nitong kailangan niya si Dan sa kanyang ilegal na negosyo. Kapalit nito ay pakakawalan niya ang pamilya ni Dan at kung tatanggi siya ay mamamatay silang lahat. Walang ibang pagpipilian si Dan kundi ang pumayag sa kagustuhan ng ama.
Habang inaasikaso ni Spiros ang paglaya ng pamilya ni Dan, sinabihan ni Nina at Kyle ang ina nila na iligtas ang ama nila. Pagdating sa elevator ay pinaglaruan ni Kyle ang mga pindutan. Habang sinusubukang hikayatin ng mga bata ang ina nila na huwag iwanan ang ama nila, sinimulan ni Jessica na palitan ang diaper ni Max. Tapos ay tinapal ito sa mukha ni Spiros na napaatras at nahulog. Agad nilang binalikan si Dan. Saglit na iniwan ni McCaffrey si Dan na gustong makausap ni Gwen ng masinsinan. Ginamit ni Gwen ang alindog upang muling akitin si Dan na dati niyang naging kasintahan kahit pa nandoon ang isang lalaking teki. Ilang saglit pa ay dumating ang pamilya ni Dan upang iligtas siya. Walang kamalay-malay si Gwen na may teknik si Dan upang patulugin siya. Binihag nila ang lalaking teki habang humihingi ng patawad si Dan sa paglilihim ng kanyang pagkatao sa mahabang panahon. Nangako siya na magsasabi na siya ng katotohanan simula sa oras na iyon. Ang importante sa kanya ay maging mabuting asawa at maging mapagmahal na ama sa mga anak nila. Samantala, napansin ni McCaffrey na may nangyayaring di maganda. Sinubukan ni Kyle na paliparin ang drone at doon niya napagtanto na expert ang ama niya sa paggamit ng teknolohiya. Nakita ni Dan na papasugod ang mga tauhan ng ama niya kaya sinabihan niya ang kanyang pamilya na magtago sa rooftop at kailangan niyang harapin ang mga tauhan ng kanyang ama sa huling pagkakataon. Magiging mata at tainga niya si Kyle sa tulong ng drone. Sinabi ni Kyle na masyadong marami ang kalaban nila. Nagwika si Dan na mayroon siyang kasanayan na wala ang mga kalaban niya. Nasabugan ang mga lalaking hinanap siya sa elevator at doon nagsimula ang bakbakan sa pagitan ni Dan at mga tauhan ni McCaffrey. Sa tulong ni Kyle ay nalalaman ni Dan ang kinaroroonan ng mga kalaban at bawat galaw ng mga ito. Napansin ni McCaffrey na katulong ni Dan ang drone. Sa tawag niya ay nagising si Gwen na inutusan niyang hanapin ang may hawak ng drone. Sinabi ni Dan sa kanyang ama na itigil na ang labanan nila. Hindi nakinig ang ama at inutusan ng mga tauhan na paulanan ng bala si Dan. Gayunpaman, wala ni isang bala ang tumama sa kanya. Napansin ni Jessica na may papaakyat sa elevator kaya tinago niya ang mga bata sa ilalim ng lamesa. Pagbukas ng elevator, sa takot niyang maunahan siya ng kalaban ay naubos niya ang bala. Lumabas si Gwen na parang walang nangyari. Kinutya ni Gwen si Jessica dahil alam niyang may kalamangan siya sa mano-manong labanan. Hindi siya inurungan ni Jessica na kahit papaano ay may alam sa kickboxing. Patuloy silang naglaban ngunit liyamado si Gwen na sanay sa tunay na away. Balik kay Kyle, sinabi niya sa ama na may siyam pang natitirang kalaban. Isa-isang pinataob ni Dan ang mga tauhan ng ama. Si McCaffrey naman ay nanunood lang at natutuwa sa lupit ng kanyang anak. Hindi nagtagal ay napalapit kay McCaffrey ang drone kaya pinabagsak niya ito. Samantala, sa tagal ng labanan ng dalawang babae ay lumalabas na nagtagumpay si Gwen laban kay Jessica na naipit sa gumuhong bato. Nahampas naman ni McCaffrey ng tubo si Dan na nag-aalala sa kanyang mag-iina.
Nagpaputok ito ng warning shot habang sinisisi ang kahinaan ni Dan kapag pamilya na ang pinag-uusapan. Lumipat ang eksena kay Gwen na nakorner ang mga anak ni Jessica. Ito ang nagbigay ng lakas kay Jessica na makaalpas sa gumuhong pader at sugurin si Gwen, ngunit naihagis lang siya nito sa ibaba. Sa labanan ng mag-ama, nagawang makuha ni Dan ang bala ng baril kaya naglaban sila ng mano-mano. Nabugbog man ay nakaipon ng lakas si Jessica upang akyatin si Gwen gamit ang kawayan. Ngunit lalo lamang siyang nagmukhang kahabag-habag. Natawa lang si Gwen sa mga pinaggagawa niya. Muling sumubok si Jessica na ginamit ang kawayan bilang sibat na tumusok sa katawan ni Gwen. Natalo ni McCaffrey si Dan sa labanan nilang mag-ama at nakakuha ito ng baril para tapusin siya. Gayunpaman, biglang tinawag siyang lolo ni Nina at nagpahayag ng pagpapatawad dahil isang pamilya lang sila. Nagbigay ito ng pagkakataon kay Dan na kumilos laban sa ama. Sa wakas ay muling nabuo ang pamilya ni Dan. Sa labas ay sinalubong sila ng maraming pulis. Makalipas ang 6 na buwan, makikita si Nina na isa ng sikat na journalist. Si Dan ay nagtayo ng kumpanya na nagtuturo sa mga security personnel. Kinuha niya si Ogie bilang empleyado niya. Si Jessica ay isa ng coach, at si Kyle ay ipinagpatuloy ang career niya sa online gaming. Sa huling eksena, naghanda ang pamilya para sa kanilang road trip. Gamit ang bago nilang RV, masaya nilang sinimulan ang biyahe patungong Stanford, California.